No. Oh. Slide siguro. Ride safe mga idol. Ride safe. Always be careful. And always be alert mga katoto sa pag-drive sa Commonwealth. Ride safe always. God bless mga katoto. Sa kapwa tin rider, doble ingat. Kung kaya pa triplehin, triplehin nyo mga katoto, okay? So, laging may nag-antay sa atin pag uwi. Huwag pa yan magmadali pumasok kasi mahirap yan. So, ingat mga katoto. Bye-bye!